Isang nakakagimbal na pangyayari. Di umano, 3 buwan na itong nakatambak dahil di mapaandar. Testingin natin. Pag ganito ang sitwasyon, para kang kumain ng 10 bayabas nang hindi ka uminom ng tubig. Titibiin ka talaga. Pupulikatin ang iyong mukha. Palitan muna natin pansamantala ang kanyang throttle body ng stock dahil di umano napaandar daw nila ito nung naglagay sila ng stock na throttle body, subalit iba ang socket kaya gagawa natin ito ng paraan. Ito nga pala ang throttle body niya, nanghiram tayo. After natin maikabit ang throttle body nating hiniram ng puwersahan sa motor ng mekaniko natin, wala siyang nagawa. <laughs> Nawala na ang check engine, napaandar nga natin subalit palyado naman. Well, tingnan natin ang iba pang pwedeng dahilan. Ayan, buti na lang naiwan pa yung stock na socket. After natin mag-check ng kanyang pressure dito sa kanyang fuel pump, persahan ulit nating hiniram ang fuel pump ng ating technician. Wala ulit siyang nagawa dahil siya lang ang may motor na gantong modelo. Kaya ayan, kinabit na natin dyan. Eto na siya ngayon, umaandar na kahit ikinabit na natin ang aftermarket na throttle body niya. Walang problema dyan, subalit meron niyang check engine. Ayan, hindi na talaga mawala-wala kahit anong bura, kahit anong check natin sa wiring. Tingin ko sa TPS na ang problema nito, pero okay na yan, goods na yan. May power na ang kanyang motorsiklo. Subalit bakit ganon? Bigla tayong kinabahan. May umusok dito sa ilalim. Ayan na nga, napaatras na ang bangs natin dito. Minsan kasi kailangan lang nating sundin ang kagustuhan ng mga customer natin. Yung ipipilit niya kahit di naman talaga uubra tapos titingin siya sa'yo na may konting pagdududa. Ang totoo niyan, galing yan sa uminit na tambucho. Kaya sabi ko dyan, alright ba tayo dyan? Alright.